Tanggalin ang ginawa dito, dali.
Yung pangalan ko para malaman namin.
Tanggalin mo. Ay, mamaya, mamaya.
Kaya pala pantanggi siya na ayaw niya.
Kita ko eh.
Ah, nakikita niyo po.
Nararamdaman ko, tapos pag sinil... Kaya tingin ako ng tingin sa inyo. Pag tiningnan ko dito, dito, nakikita ko na.
Aray! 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 Aray!
Obviously, iba to.
Aray! Aray ko! Aray ko!
Iba man kukulam to.
Aray! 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 Aray ko!
Anong dahilan? Ba't mo kinulam to? Latigo.
Aray! Aray! Aray ko! Aray ko! Aray ko!
Oh, pagbibigyan ko rin kita, hindi kita hawakan.
Aray!
Tali.
Aray! Aray!
Sibat. Ba't mo kinulam to? Ba't mo kinulam to? Liwanag ng Diyos. Duwende yata to.
Aray ko! Aray! Aray ko! Aray!
Palagay ko nga, duwende. Ganyan ang
Yung tao pasok.
Yung ngiti siya.
Ba't mo naman ginagambala to, duwende?
O nakaalis ka na.
Ha?
Kaya ayaw niya eh.
Ba't mo ginagambala to? Ha?
Di ba sabi niya, hindi ako eh.
Hindi, eh, ba't ka nasa loob?
Eh,
Sino ka? Saan ka nakatira?
Ano?
Saan doon? Ay, yung tao nasa na?
kaya kanina parang atensyon na paalis na kayo.
Dito.
Nandiyan yung tao, nasa loob din.
Oo.
Papatayin ko tao, ikaw kakausapin lang kita ha.
Oo.
Maperang pagbilog ko. Anong kulay mo? Itim puti.
Mm.
Pasok sa impyerno. O, duwende, usap tayo.
Aray ko! Aray! Aray ko!
Salbahe ka, ano?
Aray ko! Aray ko!
Salbahe ka, ano?
Ah! Aray ko!
Tatantanan yung pamilya nito, ha?
Oo.
Anong ginagawa mo sa pamilya nito?
Kanina, yung ngiti niya eh, ano, medyo alam niya yung
Bantay.
Bantay, eh, ba't ka nandiyan sa loob?
ngiti niya kay PJ kasi kanina. Nung nagpapaalam kayo.
Hindi ka pwede magsinungaling. Tinatawag ko lahat ng gabay ko. Punta kayo dito.
Mm.
Ano, lalaban ka sa mga yan. Hindi pwede magsinungaling dito, ha?
Eh, ba't umiyak kanina?
Oo.
Ah, nag-iyak.
Bakit mo ginambala tong taong to? Wala lang. Anong binigay, anong nilagay mo dyan?
Tawag tinawag ni PJ.
Tanggalin mo, dali. Tanggalin mo sakit. Sinungaling ka. Ayaw ko na sinungaling. Kasasabi ko lang.
Mm, mm, mm.
Sisibating kita, lati ko.
Mm. Ay! Aray ko! Aray!
Lati ko ulit.
Wala mo, igit na yung
Aray! Aray ko! Aray! Aray ko! Aray ko! Aray ko! Aray ko!
Tanggalin mo na lahat!
Oo! Ala!
Yung kamalasan, ikaw?
Mm.
Tanggalin mo yon.
Mm.
Ayaw na ayaw niya kanina, pinipigilan siya eh.
Namalas kayo, Neng.
Kaya ayaw niya kanina
Ito na yung susi.
Buti na lang nga, hindi pa kayo nakakaalis.
Financial blessing ko rin kayo mamaya.
Kung nandoon ay naku po, baka ganun.
Hmm.
Bilan ko din pala sila daddy.
Ano ba yun? Nag-aalay kayo ng mga pagkain sa mga yan?
Ano ba yung pera ko kay ano?
Si mami mo kinakausap ko. Kinakausap ko nito?
Yan ang dapat niyang bilhan din.
Hindi. Ikaw ang kumakausap. Kumukonekta ko sa isip nito eh, no? Tanggalin mo lahat!
Mag-ina, bukas ang port.
Hmm. Hmm.
Ubus, ubos.
Hmm.
Huwag mo saktan to.
Hmm. Hmm.
Hindi naman niya hindi naman siya
Ikaw.
Hmm.
nakakaramdam.
Panggigigilan kita.
Hmm.
Ay, di, pinapapasok mga
Hmm.
Fly, saksakin mo sa sikmura to.
kabayo. Tinulungan lang niya to.
Si Fly duwende din na maliit. Ang panaksak nun, ganyan lang din.
Ay, kaya gumana na.
Gakarayom.
Hmm.
Fly, sunugin mo to. Bati kayo ni Fly, hindi. Galit sa'yo si Fly.
Mm.
Serapines, punta ka dito. Dali.
Hmm.
Ano, lalaban ka dyan. Galit sa'yo.
Mm.
Eh, loko ka eh. Nanggagambala ka ng tao eh. Eh, misyon ng mga yan, mag-ano sa tao, tumulong, puro protekta sa mga masamang espiritu. Uli ka pa. Eh, paano yan? Pinagigilitan ka sa akin. Salbahe ka daw. May pinatay ka ng duwende ka? Wala. Bukas ka lang itan. Hinga tawad sa Diyos.
Hmm.
Naging puti ka na? Hindi.
Mm.
Naging puti ka.
Hmm.
Hindi ka na magilitan.
Mm.
Simula ngayon, hindi ka na pwede manggambala ng tao, ha? Seselyuhan kita.
Mm.
Pag ikaw ang nanggambala ng tao, sasabog ka na. Intindihan mo? Tingnan ko nga. Panduro ng infinite ni Diyos. Na magpumapatay ng mga masamang espiritu. Ay, mabait ka na. Okay ka na.
Hmm.
Babawiin mo yung ginawa mong malas dito ha. Gagawin mo swerte ha.
Mm.
Naintindihan mo?
Mm.
Pwede magnegosyo to.
Ah! Aray ko!
Ha? Naintindihan mo?
Oo.
Hindi nilatuan mo ako.
May negosyo ba kayo?
Aray ko!
Hindi pa matuloy-tuloy lahat.
Kailangan matuloy yun!
Aray ko!
Naintindihan mo?
Oo.
Ikaw humaharang nun.
Oo.
Gigilitan kita kahit puti ka na. Puti ka na ba? Malalaman ko naman eh pag nasaktan ka.
Mm.
Sige, artist pa rin.
Sinungaling! Kaya pala pinagigilitan. Panginoong Yahweh, kung kaloob niyo pong patayin ng duwending to, kayo na po bahala. Magbagong buhay ka ha.
Ang bilis naman pumapasok sa mag-ina.
Mm.
Oo nga.
Babagong buhay ka.
Mm.
Pati na kayo nito.
Tumpak na tumpak na rin.
Hmm.
Para maging puti ka, tanggapin ka uli ng Diyos, hindi ka na manggagambala ng tao ha.
Mm.
O, may selyo ka na, hindi pinatay ng Panginoon, magbabago talaga to. Tutulungan mo to mga to. Walang kapalit ha.
Mm.
Naintindihan mo?
Mm.
Sasaksakin kita eh.
Yun, tutulungan daw kayo. Baka sakali matuloy na yung
May alaga pala kayong duwende no?
May gabay na anghel yon, wala.
mga negosyo.
Ikaw, ito sa'yo ate. Yung anghel ko, lalaban ka.
Hmm.
Ilan yung nakikita mo sa likod?
Wala.
Wala na.
Wala.
Tinaguan ka.
Mm.
Nasa harap mo eh. Sibat.
Mm.
Nalambot.
Hindi naman basta, hindi naman tatabla ng masakit na masakit. Ang buhay pa yan, nagpapanggap lang yan, walang yan yan. Hindi, totoo, buhay yan. Hoy, sumagot ka dyan.
Mm.
Oh. Pag ganyan puti na tsaka humingi na ng tawad, hindi na yan basta-basta nasasaktan.
Akala mo ano eh, hindi totoo, pero totoo nangyayari.
Kung baga mo, may sibat siya makikita, minsan natagos lang. Oh, pag masama yun, tinatamaan yun. Tama!
Mm.
Magbagong buhay na ha. Ano pangalan mo?
Na.
Wala. Bigyan kita pangalan.
Mm.
Ikaw si Swerte.
Mm.
Ano, ikaw si Swerte. Magiging ano ka na, tagabigay ng swerte.
Mm.
Ano bang gamit mo?
Wala.
Wala din. O, ikaw na si Swerte.
Saan ka nakatira ka mo?
Saan ka ba nakatira?
Doon.
Magtatabi-tabi po sila, hindi na kailangan. Lintik ka, ikaw umiwas ha.
Mm.
Ikaw nakakita eh, ano.
Oo.
Sa loob ng bahay niyo, napasok ka mo.
Doon ka sa bahay, doon sa bahay ikaw nakatira.
Kwarto.
Sa kwarto mismo.
Mm.
Kaninong kwarto? Kaninong kwarto? Kaninong kwarto?
Niya.
Ng babaeng to o babaeng to?
Ko.
Ah, ba. Kwarto mo yan!
Mm.
Ang kapal na mukha mo. Hindi sa'yo yun, sa tao yun ha. Nakikitira ka lang. Naintindihan mo?
Oo.
Oh, yan.
Hala, ang cute ng boses.
Oo, maliit talaga.
Nasaan na yung mangkukulam? Patay na.
Hmm?
Ang tukit talaga ng mga duwende eh. Wala kang ginagawa. May iba pang duwende doon. Ikaw lang? Meron pa iba?
Wala.
Wala kang kalaro?
Wala.
Anong ginagawa mo doon?
Pantay.
Babantay ka lang. Anong binabantayan mo?
Siya.
Ah, bantay sa lakay ka eh. Binigyan mo ng malas eh. Sino nag-utos sa'yo?
Wala.
Malalaman ko naman kung may nag-utos, pasok. Sibat. Ikaw pa rin yan, duwende.
Mm.
Parang papagod na yata si nanay. Papakawala na kita ha.
Hindi.
Naintindihan mo?
Mm.
Babalik ka na doon, magbabantay ka lang. Huwag mong bibigyan ng balas ito, mga swerte na ibibigay mo. Ikaw na si Swerte ha. Alam mo nga, tingnan nga natin kung pinayagan ng Diyos. Pinayagan? Swerte na pangalan mo? Nagbibigay ka na raw ng swerte?
Sira ulong hindi ko tawang-tawa sa nanay niya.
Kailangan makabawi yung pamilya nito ha. Sa ginawa mong kalokohan. Naintindihan mo?
Opo.
O, di gagabay ka na ng gagabay, ano?
Mm.
Masama yata loob mo eh.
Hindi.
Hindi. Layas. Ma'am, balik.
Mm.
Ma'am, duwende ka?
Para tayong may pelikula lagi eh.
Napano? Duwende ka ba, madam?
Ganyan ka na nadala sa banyo.
Ate Del, napano ka?
Yung isa po, yung taong gumagawa.
Ano nadala sa bayan?